Opo. Sir Diego, this is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa RMN Manila, DZXL. Hingi lang po kami ng update, sir. Ilan na ho ba ang naitalang ng mga namatay doon po sa 6.9 na lindol sa Bogo, Cebu?
Opo, no, as of latest report po natin na initially na natanggap natin, meron po tayo natanggap ng 26 na namatay at 147 na injured. At as of now, yun pa lang po yung nakuha nating numbers, pero as we speak is pumapasok pa rin yung mga reports. So we expect na gumalaw pa po itong mga numero po ito. Then for the damages naman po, isa tuloy-tuloy pa rin po ang ating assessment, pero we expect na medyo marami-maraming infrastructure ang masisira dito dahil itong part ng Cebu na to is medyo highly urbanized to. So we expect na maraming mga infrastructure ang masisira dito. Then for our roads and bridges is patuloy naman po ang assessment ng DPWH to ensure na ang iba rito is madadaanan or kung hindi madaanan is masecure natin para wala pong madagdag na casualties dahil po sa sirang tulay or kalsada po.
Ilan ho, saan ho, anong lugar ho sa Cebu ang naitalang nadagdag na mga namatay? Opo, Sir Diego?
As of now, no, hinahanap pa natin yung, kinukulit pa natin yung mismong exact places kung saan na-report itong mga namatay. Pero ang epicenter po natin isa nasa bandang Bogo, no? So within that area po yung ating mga natatanggap na reports po.
Opo. May mga nasugatan at nasaktan din sa Cebu City mismo? Cebu City?
For Cebu City po, no, check pa po natin, no? Pero yun po, yung ating numero pong nare-report po yun is for the whole Cebu po yan.
Okay. Wala pa ho pa tayong tala, sir, kung magkano na ho ang danyos perwisyo nito pong malakas na lindol na ito pagdating sa mga struktura?
Definitely po, no, wala pa po tayong numero nung itong amount ng mga nasira.
Wala pa.
Pero dahil ito po nga po, isa ongoing pa rin po yung assessment ng ating mga damage po dito sa ating mga infrastruktura po.
Opo, nakakalungkot lang. 26. Ilan ho mga nasaktan?
Sa ngayon po, meron po tayong officially reported na 147 po.
Opo, okay. So ano po ang tulong naman na naibibigay na ng pamahalaan dito po sa mga naapektuhan po ng malakas na lindol dyan sa Cebu?
Opo, para po sa ating mga kababayan na naapektuhan nitong lindol, ang ating mga local government naman po, pati ang regional offices ng ating mga ahensya sa gobyerno, isa patuloy po na nagbibigay na po ng ating mga tulong, no? Pati sa ating mga Pati yung mga ating mga naka-evacuate at pati yung ating mga kababayan na nananatili na or nagka-camp out sa kanilang mga kabahayan, no? Then ang ating DOH naman po is papunta na rin po sa Cebu. So nag-ino-augment na po nila yung ating mga hospital doon, no? At yung meron po tayong team ng DOH galing dito sa Manila na papunta rin po Cebu para i-augment yung ating medical services po doon sa Cebu.
Opo, baka meron pa kayong mga importanteng mensahe, mga advisories, Sir Diego, sa ating mga kababayan po dyan sa Cebu. Go ahead.
Opo, para po sa ating mga kababayan, no? Wag po tayo pong babalik agad sa ating kabahayan, no? At dahil maaaring magkaroon pa po ng aftershocks at dahil mas delikado po ang aftershocks kaysa sa mismong lindol, no? Bago po tayong bumalik, mas maganda is maipacheck po muna natin sa eksperto ang ating bahay para maisigurado na ito po ay safe balikan, no? Kaya hanggat maaari, kung hindi pa po ito na-check or meron pong talagang visible na sira yung ating kabahayan, is wag po muna tayong bumalik sa ating, hanggat maaari, eh, wag po munang bumalik sa loob or tumira po sa loob muna.
Okay, maraming salamat po, Diego Mariano, OCD Deputy Spokesperson. Good morning.
Maraming salamat din po. Magandang umaga po.
Good morning. Thank you.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
So again, at least may pinakilos na po. Minobilize na ng Department of Health ang ilan sa kanilang mga tauhan diyan po sa mga areas affected nito pong malakas na lindol, 6.9 magnitude earthquake sa Bogo City, Cebu. Meron na hong mga doktor, pinadala po doon, mga nurses, pati na po mga staff ng Vicente Sotto Memorial Medical Center and Cebu South Medical Center. Nagkumpirma na po na sila ay ligtas and now assisting ang ilang mga komunidad na apektado po ng malakas na lindol sa Bogo City. Mga regional offices din ng Centers for Health Development sa Central and Eastern Visayas ay nakapag-report na and now they are coordinating sa kanilang mga counterparts sa Office of Civil Defense para masiguro po ang unified response. So again, inaabisuhan ng mga residente, lalo-lalo sa mga apektadong lugar, na sumunod sa mga instructions mula sa kanilang mga